Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries, ang pagiging determinado at diretsahan sa mga gawain. Wala sa puso ang patumpik-tumpik sa mga desisyon, gusto ay mabilis na resulta at malinaw na hakbang. Kapag may hindi nagustuhan, agad itong sinasabi, kaya't may posibilidad na may makasagupa kung hindi mag-iingat. Sa trabaho, bihasa sa pamumuno, ngunit mas makabubuting pakinggan din ang mungkahi ng iba. Sa tahanan, may pagmamalasakit sa pamilya at gusto ay may saysay ang bawat sandali. Sa pag-ibig, masigasig ngunit may halong pagiging kontrolado. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't maging mahinahon sa mga biglaang sitwasyon. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus, ang pagiging tahimik pero pa ng iniisip. Maingat sa bawat salita, hindi basta nagsasalita kung hindi kailangan. Sa trabaho, masinop sa detalye at ayaw ng nagmamadali, gusto ay maayos at may kalidad. Sa tahanan, mapagkalinga, lalo na sa mga batang miyembro ng pamilya. Hindi pala selos ngunit sensitibo sa kilos ng kapwa. Mahalaga ang seguridad at tahimik na kapaligiran, kaya mas gugustuhin ang simpleng araw na walang abala. Sa pag-ibig, totoo at matatag ang damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't huwag hayaang mapatid ang iyong pasensya. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini, ang pagiging mapag-obserba at mausisa. Mahilig sa tanong, sa sagot, sa usapan, ngunit kapag walang saysay ang pinag-uusapan, agad na nawawalan ng gana. Sa trabaho, mabilis mag-isip at kayang makagawa ng maraming bagay, ngunit kailangang iwasan ang pagkalat ng atensyon. Sa tahanan, masaya kasama at may likas na husay sa pagbibigay aliw. Sa pag-ibig, madaling kiligin ngunit mabilis ding madistract, kaya't kailangan ng balanse sa damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't piliin ang mga salitang bibitawan, at pakikisamang papasukin.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer, ang pagiging emosyonal at maunawain. May dalang lamang ang bawat galaw, ngunit kapag nasaktan, tahimik lang ngunit damang-dama ang bigat. Sa tahanan, maasikaso at laging iniisip ang kapakanan ng buong pamilya. Sa trabaho, mapagkalinga rin sa mga kasamahan ngunit ayaw sa pagmamataas ng iba. May hilig sa alaala, kaya't maaaring mas madalas maalala ang nakaraan ngayong araw. Sa pag-ibig, matapat at mapagparaya, handang magsakripisyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't alagaan ang damdamin, at huwag hayaang mapuno ng sama ng loob. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo, ang pagiging matapang at maipagmamalaki ang sarili. May tapang na harapin ang anuman at hindi natatakot ipahayag ang damdamin. Sa trabaho, gustong mapansin ang sipag at galing, ngunit kailangang bantayan ang pagiging mapuna sa iba. Sa pamilya, likas ang pagiging leader at palatawa, kaya't madalas nagiging sentro ng kasiyahan. Sa pag-ibig, matinding damdamin ang naibibigay, buong-buo kung magmahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't maging bukas sa pagpapaalala ng iba, at huwag hayaang mangibabaw ang pride. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo, ang pagiging mapanuri at maayos sa lahat ng bagay. Ayaw ng kalat, ng gulo, at ng hindi planado, lahat dapat ay nasa tamang lugar. Sa trabaho, sobrang metikuloso, kaya't posibleng makairita sa kapwa kung hindi mapipigilan. Sa tahanan, tahimik pero mapagmahal, at nagpapakita ng pagmamalasakit sa gawa, hindi sa salita. Sa usaping pera, praktikal at laging nag-iipon para sa kinabukasan. Sa pag-ibig, hindi laging showy, pero tapat at matatag ang damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't sikaping mag-relax at huwag masyadong istrikto sa sarili.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring ugali ng Libra ngayong araw ay ang pagiging mahinahon sa bawat sitwasyon. Madalas mag-isip bago magsalita at laging iniingatan ang damdamin ng iba. Sa usaping pantrabaho, maayos makipag-ugnayan at marunong makinig sa opinyon ng mga kasamahan. Sa pamilya, handang makinig at umunawa kahit pa siya mismo ang may dinadalang bigat. Sa pera, hindi basta-basta gumagastos kundi pinag-iisipan muna ng mabuti ang bawat ilalabas. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay hindi napipigilan, kaya't sa bawat hakbang, laging maging maingat at matalino. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ngayong araw ay mas mainam ang pagiging tahimik ngunit mapanlikha. May matibay na pag-iisip sa mga bagay na hindi agad sinasabi sa iba, ngunit alam kung kailan kikilos. Sa trabaho, mas pipiliing tumahimik at tapusin ang gawain kaysa makisangkot sa ingay ng paligid. Sa mga relasyon, tapat at totoo, pero hindi agad-agad nagpapakita ng damdamin. Sa pera, maingat at hindi nagpapadala sa panandaliang luho. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay puno ng hiwaga, kaya't dapat laging maging mapanuri at handa sa anumang biglaang pagbabago. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay magiging masayahin ngunit may lalim ang mga iniisip. Masiglang makihalubilo sa mga tao pero alam kung kailan tatahimik upang pag-isipan ang mga layunin sa buhay. Sa trabaho, palaban at hindi takot subukan ang bago. Sa pamilya, inspirasyon ang bawat isa upang magpatuloy sa pagtupad ng pangarap. Sa pera, marunong bumalanse sa pagitan ng pangangailangan at kasiyahan. At tandaan, ang kalikasan ay may lakas na maaaring magbago ng lahat sa isang iglap, kaya't huwag kalimutang maging mapagmatsyag at matatag. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay seryoso sa mga tungkulin at ayaw sa pag-aaksaya ng oras. May matibay na paninindigan sa mga plano at hindi nagpapadala sa emosyon. Sa trabaho, bihirang humingi ng tulong pero laging maaasahan. Sa pamilya, kahit tahimik ay laging may ginagawang paraan upang makatulong. Sa pananalapi, mahusay magplano at may kakayahang paghandaan ang kinabukasan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi palaging may babala, kaya't ang pagiging maingat at responsable ay laging kailangan.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring ugali ng Aquarius ngayong araw ay pagiging bukas sa mga ideya ngunit may paninindigan sa paniniwala. Mahilig mag-isip ng makabago at hindi natatakot sa pagbabago. Sa trabaho, may kakaibang diskarte sa mga problema at may kakayahang magdala ng bagong pag-asa. Sa pamilya, mapag-alaga at may malasakit sa kalagayan ng bawat isa. Sa pera, may kakayahang magplano ngunit minsan ay naaakit din sa mga biglaang gastusin. At tandaan, ang kalikasan ay hindi kailanman pare-pareho, kaya't maging maingat sa mga desisyong biglaan, at alamin ang tunay na halaga ng bawat gagawing hakbang. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay mas malapit sa damdamin ng iba. May malasakit at laging handang makinig sa mga problema ng kapwa. Sa trabaho, gumagawa ng tahimik pero may lalim ang ideya at hindi nagpapakita agad ng pagod. Sa pamilya, sensitibo at laging nagmamasid kung sino ang may pangangailangan. Sa pera, may kabutihang loob na ibahagi ang mayroon pero dapat pa ring isaalang-alang ang sariling kapakanan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay tila alon, minsan tahimik, minsan malakas, kaya't mahalaga ang balanseng puso at isipan sa bawat galaw.